Simula kagabi, hindi makatulog ng maayos si Aling Mirna. Ang gilid ng bundok na katapat ng kanilang bahay sa kahabaan ng Kennon Road sa Barangay Camp four Tuba, Benguet, gumuho.
Di ba ang kwan ng ulan, lumalagatok lang na gano'n, tapos mer meron yung pug, pug, gumaganon, sir. Tapos yung lupa, krus, minsan gumanon.
Oo.
Eh, hindi namin nakalain na gano'n kasi kalilinis lang yung kanal eh.
Kalilinis.
Opo, lininis nila kahapon.
Nangyari ang pagguho alas nuwebe ng gabi kagabi, May twenty-nine. Dahil dito, isinara muna ang Kennon Road para bigyang daan ang clearing operation.
As part ng barangay, nag-assist kami through our barangay tanod, nag-assist sila sa clearing operation. Pero as of the moment, passable na siya, one way.
Bagamat malapit ito sa ginagawang rock shed sa kahabaan ng Camp six, ito pa lang ang unang beses na nakitaan nila ng pagguho ang nasabing gilid ng bundok. Kahit papaano, nakakahinga pa rin ng maluwag sina Aling Mirna dahil mayroon silang bakod sa kanilang bahay na may lapad na halos isang metro. Dagdag pa ni Mirna, nadamay din sa forest fire noon ang bundok na maaring nakaapekto sa pagkabuhaghag ng lupa at bato.
Nung hindi pa yan nasunog, hindi mo makikita na wala kang makikitang mahuhulog na malalaki. Maliban lang dun sa mga nagbubunag ng naba, siyempre meron yung mga natatapakan, ganun, yun lang ang nahuhulog, mga maliliit. Pero ngayon, buhat nung nasunog yan, at matindi ang araw, ilang bago umulan ng malakas, pero sandali lang, doon nag-umpisa yung nahuhulog.
Puspusan na ang ginagawang clearing operation ng D P W H sa nasabing pagguho. Samantala, kahapon May twenty-nine, idineklara na ng PAGASA ang pagpasok ng tag-ulan sa bansa. Ito'y sa pag-iral ng southwest monsoon o hanging habagat sa bansa.
Susunod na mga araw, linggo, tayo na po ay magkakaroon na ng mga tuloy-tuloy at malalakas na pag-ulan. Uh, yung La Nina naman ay uh, mangyayari naman ito na sa, sa June, July, August na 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 season. Yung season kasi tawag namin sa three months na yan. At uh, sixty-nine percent na tayo ay uh, nasa La Nina na rin.
Dagdag pa ng PAGASA, nakabantay sila sa ulang ibabagsak ng habagat sa iba't ibang parte ng bansa at nakahanda silang maglabas ng babala sa malalakas na pag-uulan.
May mga Doppler radar kasi tayong uh, ginagamit, ano, at uh, na-estimate niya kung uh, gaano kalakas, ano, ka-intense itong uh, ibibigay na ulan, ano. At uh, nagpapalabas ka kagad ang PAGASA kung gaano kalakas, ano, at uh, ano ba ang epekto nito. So of, of course sa mga low-lying areas, yung mga flooding, ano. And uh, in our area like uh, Baguio City, yung mga landslide naman ang uh, kwan nito, no, epekto itong malalakas na ulan.
Inaasahang above normal rainfall o sobra-sobrang ulan ang magiging epekto ng La Nina sa bansa. Inaasahan pang labing siyam na bagyo ang mananalasa sa bansa bago magtapos ang taon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.